Naghihintay para isayaw mo.
Sangre!
Sumayaw, sumunod ka sa ilang ng panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon. Sumayaw, sumunod ka sa ilang ng panahon.
With somebody.
Ng Tayo ang Giting ng Pasig. Roman. Tayo ang Giting ng Pasig.
Ayan, muli po, palakpakan po natin ang nag-iisang astig ng Pasig, Congressman Roman Romulo! Ayan, natatanaw na po natin ang ating Konsi, Ryan Enriquez! Nandyan na rin po at dumadating ng ating Vice Mayor, Dodot Jaworski!
Sa ating lahat. Pero gusto ko magbigay pugay sa ating uh, Kosi Cap King, Kosi Cap King Cruz, kay Kagawad uh, Joe, Kagawad Albert, Kagawad Sebi, Kagawad Danmar. Asan yung isang girlfriend ko, si Kagawad Grace? Wala pa, darating naman. Okay, good. <laughs> Barangay Manggahan, kamusta na kayo?
Asan yung mga senior dito? Taas ang kamay ng mga senior. Oo, ang dami ko si Warren. Aalagaan tayo ni Konsi Warren, ha, Inocencio, lahat ng mga senior dito. Aalagaan tayo ni Konsi Warren. Ayan, oh. Dahil senior na rin po siya, ako, senior na rin ako. Kaya lang, siyempre, dahil ako yung sa, iya, sa infrastructure, eh. So, pagdating sa mga senior, si Konsi Warren Inocencio na. Pagdating naman sa kabataan, negosyo at sports, si Konsi Ryan Enriquez. Palakpakan naman natin. Yan. Pagdating naman sa mental health, sa uh, kalusugan, Konsi Boy Raymundo. Papakilala muna ako sa inyo. Ako po si Konsehal Buboy Agustin. Proud member po ako ng Giting ng Pasig. Nakaka-proud maging member ng Giting ng Pasig kasi napakagaling ng mayor natin. Tama po ba? Pag narinig nyo yung good governance at saka anti-corruption, sino na pumapasok sa isip nyo? Mayor Vico. Palakpakan naman natin si Mayor. Paano yan? Pinalakpakan nyo si Mayor. Paano naman si Buboy? Ayan, <laughs> maraming salamat. Alam nyo, kayo rin, lumabas kayo ng Pasig. Pag nalaman nila Pasigueño kayo, ang sasabihin sa inyo, hoy, ang galing ng mayor nyo, ang pogi pa. Tama? Sana all, yan yung mga dialogue, eh, no? At lilipat na raw sila dito sa mahal natin lungsod ng Pasig dahil maraming maraming benepisyong natatanggap dito. Tama po ba? Ako naman po, gusto ko ng maayos na buhay para sa mga pamilyang Pasigueño. At bilang konsehal, gusto ko pang itaas ang antas ng bawat pamumuhay ng pamilyang Pasigueño. Ah, bilang uh, chairman po ng infrastructure, infrastructure, papaalala ko lang sa inyo yung go bag. Go bag, no? Huwag niyo itago, ilabas niyo lagi yan, ha? Hindi tinatago yan. Malay natin, ayokong dumating. Pero at least, dapat nakalabas yan. Sa after election, itong month na to, huwag ho kayong mag-alala, lahat po kayo nandito sa Bliss four. Papa-inspection ko po lahat ng building ninyo para malaman natin kung talagang safe na safe pa rin yung building ninyo. Kanina may lumapit sa akin. Pagdating sa kuryente kasi, ako huli nakakaalam. Sabi sa akin, Konsi Buboy, nabigyan ako rito, kaya lang nahugot yung metro. Paano po gagawin ko? Sabi ko, huwag ka mag-alala, tulungan kita. Baka may utang <laughs> yung metro. Babayaran mo lang naman yan. Kaya lang, pag nahugot kasi yung metro, hahanap na naman kayo ng C F E I. Yun ang mahirap is i-comply, no? Pero huwag kayo mag-alala, tutulungan ko po kayo lahat. Kung meron man maka-experience rito, tutulungan ko kayong lahat, ha?
Lalo na yung mga senior dyan. Kaming dalawa ni Warren, no? Talaga naman. So, bago ako matapos, ang number ko po sa balota ay number one. Number ko sa balota, number one. Ano number ko sa balota? Dito sa gitna, ano number ko? Dito po sa kanan, ano number ko? Isang magandang umaga sa inyong lahat. At sana po, vote straight Giting ng Pasig. Pwede po ba? Maraming salamat, Konsehal Buboy Agustin, proud member ng Giting ng Pasig, proud Pasigueño. Hindi man po magandang titigan, pero kami willing tignan. I love you all, Mama Chup Chup.
Muling iboto ang number one sa balota, Konsi Buboy Agustin. Ang susunod po natin, anghel nating mga Pasigueño, T G I S Tapat Gawa Ina Serbisyo. Giting ng Pasig, palakpakan po natin, Konsehala Angelo De Leon!
Manggahan! Naku naman! Mas mainit pa kayo sa araw! Maraming maraming salamat sa napakainit at napakasarap ninyong pagtanggap sa buong Giting ng Pasig. Maraming maraming salamat. At kukunin ko na rin yung pagkakataon magpasalamat sa inyo dahil ng twenty twenty-two po, ako po'y ginawa ninyong konsehal. Maraming maraming salamat po. At sana po, hihiling ako, pwede ba round two bilang konsehal ninyo? Pwede ba round two bilang konsehal ninyo? Yan! Maraming maraming salamat. Alam ko po, dati pinapanood niyo ako sa T G I S. Tama ba? Sino kakilala kay Peachy? Ayan, sa T G I S, thank God it's Sabado. Pero alam niyo po, nung ako po ay naupo bilang konsehal, iba pong T G I S ang pinakilala ko sa inyo. Tapat, gawa, ina, serbisyo. Tapat sa Diyos, tapat sa tao, tapat sa trabaho. Gawa, hindi po puro salita. Alam ko po, nararamdaman niyo ang mga konsehal ninyo. Tama po ba? At syempre, ang ina, inang mag-aalaga sa mga kabataan, ang manggahan, medyo pabrika ng mga bata. <laughs> At syempre, bilang isang ina at bilang isang babae, ipagtatanggol po natin ang kababaihan, mapa-senior citizens man yan, persons with disability, pero lalong-lalo na po ang mga solo parents po. Yan. At syempre, ang S ay serbisyo, serbisyong hindi humapapagod at laging nakangiti habang nagseserbisyo dahil naman kapwa Pasigueño, ang sarap nyo naman talaga pagsilbihan. Kaya maraming maraming salamat po. Syempre, palakpakan din po natin si Cap Kotsi. Sabi niya, huwag niyo daw siyang, ma-, baka daw maiboto niyo siya. Hindi ho siya tumatakbo ngayon, ha? At syempre, sampu ng kanyang mga kagawad na nagmamahal sa manggahan. Maraming maraming salamat po. Excited na ba kayo? Gusto niyo ba mas ma-excite? Tatlong araw na lang eleksyon na!
Handa na ba kayo? Titindig na ba kayo? Alam niyo na ba kung sinong iboboto ninyo? Ha? <laughs> Alam niyo po, alam niyo po, bibigyan ko kayo ng matinding-matinding rason. Limang prinsipyo ng Giting ng Pasig para ho siguraduhin na mag-vote straight Giting ng Pasig po kayo. Unang-unang prinsipyo, ang prinsipyo ng mabuting paggugobyerno o good governance. Bilang Pasigueño ba, nararamdaman niyo ba ang good governance sa Pasig City? Bilang Pasigueño ba, taas noo kahit lumabas kayo ng Pasig, ipaglalaban natin ang good governance? At bilang isang Pasigueño ba, sisiguraduhin natin sa dulo ang mananalo ay ang good governance? Mabuting paggugobyerno, bukas na pamahalaan, may pananagutan sa batas at sa taong bayan. Prinsipyo ng may integridad, ibig sabihin katotohanan lang po. Alam niyo po ba kung bakit? Kami po sa Giting ng Pasig, wala ho kaming sisiraan na kahit na sino. At dahil katotohanan lang po ang tinitindigan namin, kami rin po sa Giting ng Pasig, hindi ho kami magpapalabas ng fake news. Hindi rin ho kami maglalabas ng misinformation at disinformation. Sa panahon ngayon, hindi ho yan ang kailangan ng Pasigueño. Pero habang lumalapit po ang eleksyon, maging mapanuri po tayo at mag-ingat po tayo dahil palala ng palala ho ang mga fake news at misinformation and disinformation sa ating mga social medias. Pero alam ko po, ang katotohanan ay titindig sa Mayo dos o twelve. Tama po ba? At syempre, ang huli at pinakapaborito kong prinsipyo ng Giting ng Pasig ay yung prinsipyo ng pagkapantay-pantay nating lahat ng mga Pasigueño. Tama po ba? At eto na po, ang misyon na po ng Giting ng Pasig ay kasabay ng pag-unlad ng Lungsod Pasig ay ang pag-unlad ng bawat Pasigueño. Kaya sana po, samahan niyo po kami sa laban namin. Pwede ba tatlong araw, titindig ang Manggahan? At isisigaw sa Manggahan, vote straight Giting ng Pasig tayo! At sana po huwag niyong kalimutan ng inyong lingkod, number eight po sa balota. Pwede po ba tayong gawa nito? Eh, kaya sana po, vote straight Giting Pasig, Giting ng Pasig po tayo. Mabuhay po tayo mga Pasigueño, mabuhay ang Lungsod Pasig, and God bless us all po. Maraming maraming salamat.
Muling iboto ang number eight sa balota, Konsehala Angelo De Leon. Ang
Yung first one thousand days po kasi ay napaka-importante sa ating kabataan. Nabubuo po ang brain development niya na halos ganyang kalaki na. eighty percent ng brain ng bata nabubuo.
Huwag na po nating pakakawalan yan, siyempre sa pangunguna ng number one na congressman sa balota, Congressman Roman Romulo.
Ang number three sa balota na Vice Mayor, Vice Mayor Toto Jaworski. At syempre nandito na po ang number four sa balota na Mayor, Mayor Vico Sotto!
Ayan, pausog lang po ng konti. Ilalapit lang po natin yung ating tent para po hindi masyadong mainit. Yan, i-acknowledge po natin, nandito na rin po ang ating Konsi Cap, Kin Cruz! Nandito na rin po ang ating Vice Mayor, Dodo Jaworski!
Tayo ang Giting ng Pasig.
Makikiraan lang po, iusod lang po natin yung tent. Makikisuyo na po.
Ang Giting ng Pasig.
Ayan, nandito na po ang ating Mayor, Vico Sotto! Ayan, mamaya po, pagkatapos po ng ating caucus, makakapagpa-picture po tayo sa ating Mayor Vico Sotto.
Ang Giting ng Pasig.
Ayan, inanyayahan po ang bawat isa. Maaari na po tayong bumalik sa ating mga upuan. At pagpapatuloy po ni Konsi Maru Martires.